Dito ko nanguhuli ng dalag.
Oo, oh, diyan po. Doon po sa dako doon po ah.
Ay, di ang dalag na relayas ngayon.
Elayas po yan, yan po gala.
Gala.
Kaya nga po wala po tayo mahuhuli pa ha.
Ang ganda rin utoy ito. Pwede rin maging tourist spot oh. Anong tawag dito sa lugar na ito, utoy?
Lambakan po.
Lambakan. Ang ganda oh. Aba. Ay nga ngayon mapapasok din eh. Utoy, ano?
Yung paniki.
Laking kabag utoy.
Ha?
Laking paniki.
Paniki nga po yan.
Ah, ah. Agang ka nakatama kasi parang manananggal. Ay, ang ganda din ni utoy. Pwedeng suotan niyo ito ng bangka. Tapos ay pag may bisita kayo.
Ay, ari nga po eh. Dumumi na nga lang po daw po nito mga bangkal.
Ay, yan ang ganda. Parang kang nasa Vietnam. Ay, uliin daw natin ito utoy dun.
Sige po, ulihin po natin. Para po masaya.
Gara. Wala ba ditong kumunoy?
Wala po.
Walang buaya.
Ang kumunoy po natin po sa kabilang pero parang wala na po yun. Tagal na po guys.
Ay, ang ganda utoy oh.
Oh, ay lalim!
Alam mo, ibabangkain lang. Ay, anong ganda na talaga ng Pilipinas. Ay, first time ko makakita utoy ng ganito. Ari, normal na dito.
Normal po ito. Magkano po ito halimbawa po, maulan po maulan. Kaya pumunta ka po dito talaga po. Ano nga po paglangoyan ng bata.
Iyan, ang ganda.
Kahit po nga, oo po, ah, hanggang dito na nga po nata ah.
Pero ari, ano utoy, hindi ito tanim.
Hindi po tanim ito. Sadya talaga po ano ito.
Iyan, ang ganda.
Maganda din po ito kung ano, may bangka po.
Oo nga, ang ganda ng may bangka utoy. Pwedeng pag may bisita kayo, tourist spot.
Oo. Maganda din nga po pag may bangka ito. Maganda po ito.
Wow. Ganito eh. Ah, mga kaisan, kami po ay nag-ulan ng kabayo ni Utoy at saka kalabaw. Ay, mga ano po kami, manlalamaw sana kami ng dalag. Ay, pero malaki daw po ang tubig ay. Tao to eh.
Tara.
Yan, kasama po natin yung bunsong kapatid po ni Joed. Yan ang ganda Utoy. Oh. Aba, ay pwedeng ari lilinisin lang Utoy, pwede ang bang.
Lilinisin na po. Madali lang din po ito linisin.
Pwede ang bangka. Ito yung malawak Utoy.
Malawak po ito.
Aba. Ito daw po ay mga ilang kilo na huli mong dalag Utoy.
Ang isang piraso po isang kilot kalahati.
Isang kilo kalahati.
Opo.
Kailan kaya ito liliit? Pag lumiit ating panghuhulihan mga makalwa.
Oo. Ate po ano hila.
Eh pero ito hindi itanim.
Hindi po tanim ito. Sadya po ano po ito. Sadya pong tubo niya.
Sadyang tubo. Para siyang bakawan ano pero hindi.
Dati po, yan pong lamawa po dati alagaan po ng ano yan.
Isda.
Isda ho. Dati po isda, pakisda po yan. Ay tinamad na po yung ano ay. Hanggang ngayon po, inadiyan pa rin baga ho. Kabubuhay. Tataba.
Nalipad ang paniki ay.
Wala na po dito paniki.
Abay, oo nga, ang paniki ganggapusa.
<laughs> Pag minsan nga po tayo at gabi ho. Pag may puti pa diya, nakakapanglaw.
Ay, mapanglaw nga din. Wala ba dito nag-aalaga? Ito, yung tikbalang, wala.
Wala po. Ito ay lalim. Liligo naman ay. Ito napakalalim. Ito malawak.
Malawak nga pala. Oo, yan. Ang ganda. Parang napapagaya ng boses ko sa iyo ito eh. <laughs>
Oo, kung may pangkala dito.
Wala bang anaconda dito?
Ha?
Walang anaconda, ano?
Wala po.
Ay, hindi tayo kagulo, utoy ay.
Walang taang, pwede talon po na laang.
Agara, utoy, di tayo, utoy.
Sige po, una ka ho.
Tara. Tayo talaga itinuro din eh. Talaga hindi tayo pupunta din, ano, utoy?
<laughs> Hindi po talaga.
Kami laang po ay... Basta't sinilip namin yung panghuhulihan namin mamayang. Kami sana po ibabalik din eh. Aba. Are...
Ito po nasa gitna ng ano ng kagubatan.
Gitna ito ng gubat.
Gitna po ito ng gubat.
Ah. Ito po pala gitna na kami ng gubat. Saka-saka hindi ko naman dala yung ating drones, utoy.
Sayang nga po ay.
Sayang ay.
Maganda din po ito palipadan. Mas lalo po doon sa parang po yun, yung parang isdaan siya, pagkaganda po talaga.
Oo nga. Ay, are sa ibang bansa utoy, tourist spot na are.
Oo, maganda din po.
Bangka-bangka laang.
Dito po na malinis-linis po itong dakong ito. Linis-linis na po itong dako.
Oh, malinis naman siya, gawa lang siya ng layak.
Oo, gawa na po ano.
Naanod ng mga dahon bulok. Maganda talaga utoy ang Pilipinas. Ayan ang mga kainsan. Maganda.
Ay, naki dito pa po ng mga papa po ng panghaligi doon sa bahay, doon sa kubo-kubo.
Oo.
Ito po, ah. Ito po tama po ng power so ah.
Mm.
Dito po maganda. Ito po papaga na ito.
Oo.
Ito po ang the best.
Pagkakakitaan ito ng barangay ninyo, dadayuhin ito.
Ito ayos na.
Bordeos, Quezon po kami. Ayan. Oh. May ganito po pala nakatago dito. Maganda po siya sa personal. Utoy, sayad itlog na.
Ha, oo nga ho.
Mas palalim pa.
Malalim pa, lalalim pa po ito.
Sa bagay, liligo naman tayo.
Oh, liligo naman. Oh.
Ito ko na nga po maglangoy. Palalim ko na. Dito nga po, malalim na po dito. Palalim na po dito.
Oo. Para siya utoy ano, kumbaga lake siya ano.
Oh, ganyan po. Parang ganyan siya.
Para po siyang lake sa gubat.
Kung kasama ko po yung lagi ko po kasama, hahapon po yun dito, tatalon.
Oo.
Tatumbling po siya sa ganito.
Sigurado kung walang buhaya utoy ano.
Wala po dito. Ito po yung uli ko na ay.
Ay, pag may buhaya utoy, sasabi ko sa iyo kahit may tuod pantay ari.
<laughs> Wala po doon ah.
Oo man.
Kapag ganito po ah, kapag ganyan po. Yan po yung ano ah, uling-uli ko na po yan.
Hmm.
Kabisado ko na po ito.
Ako'y nalilibang ay. Hmm.
Kaya po ako'y diretso po ng diretso. Wala po dito ano ah. Yung sinasabi po ang ahas.
Hmm. Kaya sabi utoy nung amo, ako utoy ay nagtrabaho sa Kuwait 10 taon.
Mula nung ano hindi pa po ako nakakat. Oh.
Sabi nung amo ko, napakaganda ng Pilipinas.
Ganda nga po. Masabi po pag yung po hindi pa po na, halimbawa po ito, hindi pa po napupuntahan.
Oo. Ay kaya yung amo ko ay nakapunta ng isang beses.
Yeah.
Ay natakot naman siya dati dahil alam mo yung utoy ano, natakot sila sa mga holdapan. Dapat yun ang unang ano ba, priority.
Ah. Ito.
Tatanggalin yung mga ganun, maging mahigpit ba.
Oo nga.
Alam mo eh, ay anong dami, anong gara.
Nakakatakot nga.
Nakakalungkot lang isipin ano, pero sobrang ganda po. Wala pa nakapuntang vlogger din eh, ano.
Ikaw lang pong kauna-unahan.
Ako lang.
Oo.
Talagang baka ito'y sadyang itinuro sa atin utoy.
Mm-hmm.
Dahil
Ito po yung malawak. Narito pa lang po tayo sa gitna.
parang normal naman ito sa mga taga-tabing dagat, pero sa akin po ay maganda eh. Oo.
Para nga po sa akin, normal lang din nga.
Normal lang sa iyo ito eh.
Para sa akin, normal lang.
Pero sa kagaya ko ay maganda ito eh. Wala sa amin ito ay.
Ay, oo naman.
Tubig tabang siya ano to eh.
Oh, tubig tabang.
Tubig tabang po.
Ito laman lang po ng ulan. Itong ay ano po ito.
Pero ito naiiga din.
Naiiga po ito.
Ah, kaya lang ang nagkakatubig ay pag umulan.
Oh. Ano ang natitira lang po tubig ay nandun po sa loob ng lamaw. Kaya po yung po ang inaano namin ay nilalagyan po namin ng lambat.
Ay baka ito hindi na rin matuyo ano ito eh.
Ano po?
Ito.
Naiiga po ito.
Pag uminit.
Oo.
Mga ilang araw.
Iga po ito. Kung minsan po yung amin pong ano yung nakag-iisang linggo bago po humupa.
Ah, ito pala. Hmm.
Pero pag uhaw na uhaw na po ang lupa ay sandali lang po ito. Sinisip
Ito na nga kaya mga kaisan yung bituong itim ano. Pagkakadami po din eh. Hmm.
Masarap ginataan ito, Utoy.
Hindi ko nakita ang ilalim. Ano ba yung ganito ba?
Oo. Sarap ginataan mga kaisan, no?
Ay, di pa po kakatikim po.
Hindi ka nakakatikim ng ganun eh.
Hindi pa po.
Hmm? Kuhol. Hmm? Ang dami sa ilalim. Oh! Pagkabilis utoy. Malaki pa sa pusa.
Mas wala pa po sa pusa. Sabi ko po sa iba po yung nakita ko pong isang malaki, yung po sumunod lang po sa maliit.
Ah, ah. Yan ang bilis nga laang pala, no, utoy. Hindi laang po natin nasasyatan.
Ganito po ah.
Ha?
Yung ganito po ang sinasabi mo po ah. May laman po ito.
Nanda, utoy? Ay, siya nga, ano.
Umaya ito ba?
Yan na nga. Kinakain niya na. Ang kuhol po. Kalasing ang wala nakain tutoy na eh. Namamatay laang eh.
Oo nga.
Ito po ay masarap.
Anong luto po baga po ng ganyan po?
Ginataan.
Ginataan din po.
Yan, salamat po sa inyong magandang lugar. Yan, eh, hindi po namin nauli lahat at pagkalawak. Doon lang po kami sa Kaputol. Pero kung sa atin ay ano, wala po sa Pilipinas. Ay walang yung, ang alam mo ang ibang lahi sa atin ay takot po. Ang daming holdupper sa Maynila, tas niluloko. Pero kung tapat, sabi nga nung amo ko eh, yung ano nila gustong tumira sa Pilipinas po ba? Gusto lagi bibisita, ay takot naman po sa ano. Yun pala ang unang dapat mawala sa atin. Dapat ay maging tapat po ba? Tapat. Minsan lulukuhin yung ibang lahi. Mamahalan ng pamasahe. Narito na sa atin lahat. Ano po? Maganda. Ah, mga kaisan, kami po pauwi na. Kami pati nag-ulan ng kabayo. Maraming salamat po, mga kaisan. Diyan na nga, Tutoy. Parang hindi dyan, Tutoy.
Doon po tayo dadaan sa kabila.
Ano nga, Tutoy, pangalan ng mga kahoy?
Bangkaw po.
Bangkal.
Bangkaw.
Ah, bangkal po pala yun.
Ano po na ito?
Ah, tinarayo pong bukal. Kumbaga halos dito kumakadlo, Tutoy.
Oo.
Tikman ko nga, Tutoy.
Ha? Titikman ho.
May palaka, Utoy.
Ayos lang yun.
Ha? May pala ka ho.
Yako.
Baka po naman nahulog.
Tingnan mo nga, Utoy. Aday, tanggal mo na to, Utoy. Siguro yung na-aksidente. Tanggal. Tanggalin natin. Nakala ka.
Nasaan po?
Yun, nakala ka. Tabi po.
Sabi po.
Baka magalaw tayo.
Hindi po. Tatanggalin nga po ay.
Tabi po. Ito po yung aking ililigtas. Nasaan to, Utoy? Na. Na, wala na.
Yung pinasa panabi.
Ililigtas mo nga. Yun.
Ating nga pong ililigtas siya para si hindi na ano.
Dali, lundag. Ah, ayaw naman.
Ayan po ah.
Ayun. Dini, suno. Suno ka. Yun. Huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon. Yun. Diyan ka. Tabi po. Yan.
Idiligtas ka na.
Yan. Naaks na hulog siguro, ano.
Pero siya may takip naman.
Huwag ka na munang uminom mo to. Iinom ka ba? Para saka ka na uminom.
Hindi po. Ako di po kami magbubuhos lang.
Ah.
Mabanas.
Magbubuhos ka ba? Pahinga ko to, pabuhos ako to.
Bubuhos nga po, dito nga po.
Ah, liligo ka ba? Ah, pwede naman liguan.
Ari nga po.